So ayun, good morning guys, good morning. <clears throat> Rendon Labador naglabas na ng kanyang paghingi ng pasensya sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanyang mga social media account, guys. So ang tanong, karapat dapat bang tanggapin ng kanyang mga subscribers at ng lahat ng mga sumusuporta sa kanya ang kanyang paghingi ng pasensya, guys? So matapos nga ito na i-take down ni Meta ang kanyang Facebook at i-delete din ni uh, TikTok ang kanyang uh, mga accounts. At ngayon naman, nakaput on hold ang kanyang uh, uh, Twitter account. Uh, samantalang ang kanyang Instagram ay naka-hold din. Ang tanging ginagamit na lang niya ngayon na active guys ay ang kanyang uh, Yahoo email guys na ibinigay niya sa atin ng during time na siya ay nagbigay ng explanation sa nangyari sa kanya. So guys, panoorin niyo ang paghingi ng uh, pasensya ni, ni uh, Rendon Labador. So Joey's here ng Kalsada T V. Please watch out.
To cut the long story short, gusto ko pong humingi ng ah, apology. Gusto ko pong humingi ng pasensya sa lahat po ng Pilipinong nasaktan at ah, naging emosyonal sa mga nangyayari sa social media. Hindi ko po ma-assure kay Michael V, kay Coco Martin at sa lahat ng mga celebrity or atletang nadadamay sa lahat ng mga issue na sinisita ko sa internet. Hindi ko po ma-assure na hindi ko po kayo masasaktan ulit. Pasensya na for being too straightforward. Ganun talaga ako pinalaki ng aking mga magulang. At straight talaga ako magsalita. Hindi ko kayo bobolahin. Sasabihin ko sa inyo yung totoo. Ah, yun yung mga standard ko sa buhay na hindi ko kayang baguhin para sa inyo.